Hello, mga kapatid, mapagpalang araw po sa atin lahat. Nandito na naman po si Malou Delosantos para po magkomento dito sa limpak-limpak na salapi na parang itinatapon na lang ng mga, alam nyo na dyan, mga kapatid, yung mga hindi magagandang ginagawa dyan sa Pilipinas ng mambabatas. Hindi ko naman po lahat, yung kung sino po yung gumagawa ng mga pangungurakot, sabihin na nga kaban-kaban salapi ng bayan, ay talagang napupunta lang yan sa mga mangbabatas. Ano? Kalain mo, limpak-limpak na salapi ay iyan po ay pinaghahati-hatian. Kung iyan pong limpak-limpak na salapi na yan, kung ipinamimigay yan po sa mga taong mahihirap, sa mga kababayan natin na talagang salat sa hirap, yung mga squatter, yung mga natutulog, kung iyan po ang binibigyan niyong pansin, yung mga squatter na yan, para hindi na po bumagbara ang mga dinadaanan ng tubig, para may nasa ayos na bahay. Kung iyang limpak-limpak na salapi na yan, kung itinutulong nyo po, siguro po talaga maraming matutuwa, hahangaan po kayo ng ibang bansa. Ngayon po, nakakahiya po ang bansa natin dahil limpak-limpak na salapi po na ibinubulsa po, pinaghahati-hatian ng mambabatas. Ano po? Kaya alam niyo po, sa Pilipinas po, ang mahirap lalong nagiging mahirap. Dahil yung mayaman, yun po ay nagiging mayaman lalo. Kaya alam niyo po, mga kapatid, nakakalungkot po yung balita ng Pilipinas na ngayon nga po nasa Senado na iniimbestigahan. At kalain mo, sasakyan, bibili ka dahil gusto mo, dahil nagustuhan mo yung payong. Nakakalungkot, ano? Dahil sa payong, bumili ka ng sasakyan yun dahil napakaganda ng payong. <laughs> Pero di nila naiisip na napakaganda ang tumulong o tulungan ang mga kababayan natin na nandyan sa mga mahihirap, mga squatter. Bakit hindi nyo pagandahin yung Pilipinas na maalis ang squatter, pagandahin? Di ba? Yun dapat ninyo ang hangaan. Ngayon po, ang mga squatter natin, nababaha, ang dami ng ano, parang hindi wala kayong konsensya na ang kaban-kaban na pera ng bayan, ng bansa, ng Pilipinas, ay ilinalagay ninyo sa sarili ninyong bulsa. Di ba kayo nahihiya nun? Di ba, mga kapatid? Tayong mga nagko-concern na Pilipina, kagaya natin po na tumutulong tayo bilang isang charity, ay tayo po kahit sapat lang sa atin, nababawasan pa natin yan para itulong po sa kababayan natin. Pero ito pong mayayaman at mga nandyan sa politiko, bakit hindi po nila magawang ialis sa kahirapan ang ating mga kababayan? Yun po dito ang punto ko, mga kapatid. Kalain mo, kaban-kaban pera, pinaghahati-hatian lang. 'Di ba? Kung iyan po ay ginawa ninyo o kaya kalahati, mapaayos nyo man lang yung mga squatter, mabigyan nyo ng bahay na mawala na dyan sa mga tabi ng ilog. 'Di ba? Ang dami po dyan sa Maynila na dapat natin tulungan na maialis sila sa kahirapan ng buhay, mabigyan ng matinong patirahan. 'Di ba po? Hindi po yung ibubulsa niyo po ang pera ng bayan. Tingnan, 'di ba nakakalula po yung balita, no? Na nandyan sa Senado, iniimbestigahan. Alam niyo po, magtuturuan lang po yan. Kung sino po dyan na yung malakas, yun po ang panalo. Talo dyan po yung medyo mahina-hina ang sikmura. Di ba po? Kaya ayan mga kapatid, at sana po ay tayong mga taong mamamayan ay dapat po yan ay masilip natin dahil talaga po nakakalula po, nakakatakot po talaga yung mga nangyayaring korupsyon sa bansa. Ayan lang po mga kapatid, at sana po ay makapag-isip-isip naman po ang mga mambabatas na sana ay ang taong bayan na po ang tulungan yung mga mahihirap. Huwag po iasa sa mga charity vlogger, kagaya ni Daddy Frankie po na talagang patuloy siyang nagtumutulong dito sa ating mga kababayan. Ano po? At ako ay dito sa kaban-kabang talagang pera na talagang nakulimbat na po. Tawagin na natin na nakulimbat na or nakurakot na po. Yung kurap kasi ay mahirap po sa mambabatas, ano. Dito po sa ibang bansa, ang mga ganyan, agad-agad po yan nakikita na kaban-kaban pera. Dito ay wala akong masyadong naririnig about po sa mga korupsyon ng mambabatas. At dito nagkakaisa sila, nagkakasundo-sundo. Hindi po kagaya sa atin dyan sa bansa natin na hindi natin alam kung sino ang papanigan natin. Makinig na lang at mapatingnan na lang kung sino po talaga ang gumagawa ng mabuti. Kaya para sa akin po ay ito pong nakakalulang limpak-limpak na salapi na Pinaghati-hatian, sana po ito ay mapunta sa ating mga kababayan na naghihirap, na maitulong po sa mga mahihirap, kapuspalad po talaga ang dapat natin tulungan. Lalong-lalo na po kung ako ang tatanungin, itong kaban-kaban na pera na ito, kung inilagay po iyan sa ospital na para ang mga kababayan natin na kapus-palad ay mapapagamot ng maayos at mabibigyan ng gamot na hindi yung wala ngang bayad ang ospital, ay doon ka naman sa labas bibili ng gamot. At kung wala kang pambiling gamot, useless na magpapa-ospital tayo dahil sa'yo rin po iaasa lahat ng mga medical na gamot. <laughs> Medical na nga po, gamot pa. Yun po ang hindi natin po maialis na sa ating mga kababayan na yung bang pagpuna tayo. Kung alam nyo po ay gawin nyo yung limpak limpak na salapi na yan na nakukulimbat ng mga ibang tao na mambabatas dyan sa loob ng Pilipinas, ay sana naman po ilagay nyo sa ospital. More ospital po tayo dahil alam mo, ang dami pong nagkakasakit na mga kababayan natin na talagang walang kakayahan pong magbayad sa ospital at pambili ng gamot. Ilaan nyo po dyan. Siguro, hahangaan din po kayo ng ibang bansa. Ngayon, sa ano, nakakahiya po dahil kayo po, ang Pilipinas na po ang number one na pinag-uusapan sa kurap. 'Di ba? Ang Pilipinas talaga po, mayaman yan. Kung ang mga taong bayan lang po ay masisipag, kasi ang nakikita ko na po sa ating bayan, parang mga dayuhan po ang yumayaman, ano? At ang mga mahihirap po lalong nagiging mahirap. Nakakalungkot isipin na dapat po mabigyan ng tamang aksyon po ang Pilipinas. Gampanan po na ang mga mahihirap po ang dapat ninyong tuunan na maialis sila sa mga squatter at yung mga sanhi ng pagbabaha, kaya maraming namamatay na tao, nadidisgrasya, mga landslide, dahil yan sa mga pagpuputol ng mga kahoy, lahat na po ng mga pagmimina. Kaya po yan mga sanhi po ng mga kayo. Dahil ang kalikasan po dapat pinangangalagaan po yan. Ano? Ngayon, parang marami nang, yun, di ba, mga ano-ano sa mga project po ng mga Pilipinas, sa Pilipinas, ano, nakakalungkot po. Dahil pag ang usapin sa atin na pera na po, ay nako, ang bibilis.
Pa sa bagyo po yung nangyayari ng mga korupsyon, ano. Nakakalungkot lang. Yan lang po, mga kapatid, at binigyan lang po natin ng komento ang mga limpak-limpak po na pinag-uusapan sa Senado na pirang pinaghahati-hatian. Talaga pong makikita natin na talagang nakakalula na tayo po ay yung mga kababayan natin na mga mahihirap, lalo pong naghihirap sila, ano? Sana po yun ang mabigyan po talaga ng ating Pangulo na aksyon na more, para sa akin po, more tayo sa ospital. Yung mga gamot na makakakuha tayong libre na hindi na natin iisipin pa na pag tayo po ay pupunta ng ospital, mag-iisip po tayo, kailangan natin may pera na tayong dala dahil wala tayong pambili ng gamot, ganyan. Paano na po yung mga talagang walang, walang wala, 'di ba? Yun ang question mark ko dito dahil dito po sa Italia, maospital ka, excuse me po, aalagaan ka, magagamot ka, lalabas ka po na wala kang iisipin na kahit singkong duling na ibibigay natin sa ospital, wala po. Kaya dito kami po, more kami sa mga ano, gamot namin, mga gamot namin sa diabetes, libre po yan. Parang ticket lang po yung babayaran namin. Ano po? At malaking bagay po yung talagang wala kang iintindihin, iisipin sa ospital. Anytime na magpa-ospital ka, tatanggapin ka kahit po wala kang pera. Yun lang po at magagamot ka at mabibigyan kang sapat na gamot na wala ka pong iisipin. Yan lang po ang ano, ang masasabi ko lang po diyan sa bansa natin sa Pilipinas na yung more na kinukurakot ng mga mambabatas o kung sino man po yung nakaupo na talaga pong nandyan po yung talamak na sistema, sana po yan ang bigyan nyo ng pansin, ang ospital po na wala na pong problema ang ating mga kababayan. Yun lang po, maraming salamat po at suportahan po natin si Daddy Frankie, Roel of Malalag, Rachel Morales, at siyempre po, ang mga kasamahan ko sa Team Daddy Frankie, Ballpoint Man, Jilay Lopez, at saka yan sila Wow Life, Mrs. Life. Nandiyan po sila. Marami pong salamat. Thank you so much. Bye-bye. Paalam, Miss Bopel yan. Suportahan po natin. Thank you po sa inyong lahat. Bye-bye. We love you.